Magandang umaga mga kabi. Nandito tayo sa may isang lugar, sa may pasolo. Meron tayo nakita dito mga items na mga Japan surplus. Iba't ibang klase, ang dami. Oh. Kasi silipin natin. Sari-sari nandito. Oh. Pagbungad pala, meron ng mga badminton bike. Solid. Oh. Silipin niyo ako. Silipin natin, samahan niyo ako. Lock ng kadena. Oh. Magkano itong kadena mo, Ray?
Ha?
Ito.
Ay, gamit yan.
Pagamit mo?
Oo, oh, sa bike.
<laughs> Sari-sari. Aba, may telescope pa dito. Oh. Ito, buo pa to?
Kulang nga eh. Wala yung ano niya eh. Yung lens niya rito eh, wala eh. Oh.
Pero gumagana.
Ha?
Gumagana.
Hindi, hindi ko maka, wala kang makakadal, wala, walang lens.
Ah, walang lens.
Oo. Panyo kayo dyan.
Ito, may sari-sari mga gamit sa... Ito, meron pang telescope po. Ayan, oh. Baka may makosandaan tayo dito, mga Japan. Surplus pala mga ito.
Itong scooter mo, kuya. Scooter.
Alin dyan? Isa one two, isa one eight.
Hmm.
Malaki.
Malaki, malaki, oh. Yung malaki one two, ah, one eight. Itong maliit one two. May mga nito. Ito para saan to? Mga exercise. Dito. May mga dumbbell. May pang cash grating. Mga gamit sa kusina. Ayan. Ito, pambatang bike, oh. Ang ganda. Ang silya, oh. May mga pan-display meron dito. Hmm. May mga mahilig sa mga maliliit na display meron. Ang salamin. Mga baso. Gamit sa baseball, badminton, golf, mga bola. Meron din gamit sa pamamansing, oh. Ito. Mga display nung galing sa Japan. Oh, ito. Bag. Makina. May pang baby pa yun, no? Tingnan natin mga habi, baka may matipuhan tayo dito. Mga tools. Ito, oh. Allen rin. Ito yung silya, oh. Ang ganda. Ito mga Japan talaga to, no? Mga used. Mga stainless na ano, steamer. Ito naman mga gamit sa ano, panilo.
Bar. Ba, pang display sa pag-Christmas. Ah. Malagayan. Yung mga, mga <laughs> single uh, wheel lang, oh. Mga balancing wheel. Ang gamit sa baseball, softball. Mga dumbbell. Meron pa sa may hockey. Mga trolley. Ito, baby seat, oh. Gamit sa golf. Mga cabinet. Meron pa pala rito sa loob. Mga silya. Mga speaker, yun. Okay. Buo pa, magaganda. Mga gamit sa Japan, mayroon pang saksakan, ayun. Yun, oh. Meron pa dito, mga daming mga bags, oh. Ito, mga cup.
Una yan.
Sungay, tuna yun. Kalabaw?
Tama raw.
Tama raw, oh. Ang laki. Yung mahilig sa mga mga display-display, oh.
Koleksyon.
Meron dito sila, kuya. Bali, tatanong nyo lang si kuya kung magkano pagka meron kayong nakita. Yung mga salamin.
Mga bag na ano.
Camera.
Ah, mga pang-camera pala to, sabi ni Kuya, oh. Mga leather, saka mga ano. Husay na klase. Magkano naman bawat isa niyan? Depende.
Oh, three fifty, ganyan.
Ah, may mga three fifty.
three hundred.
Pinakamababa.
Oh. three hundred, okay, okay.
Ah, mga three hundred daw. Ayan, may pang-exercise, oh. Manual lang to, may kuryente.
Mano lang yan.
Oh, magkano yan, kuya?
Sold out na yan, ha? Wala na apat na libo.
Ah, okay, ano.
Apat na libo na ako.
Ah, bili na, sold out na. Oh.
Oh, meron na darating pa sa Bernes.
Balik kuya, ano bang kumpletong address dito?
Ha?
Address nito ng Pasolo.
Pasolo, pasolo.
Itong lugar niyo, anong pangalan ng tindahan niyo?
Ayun, Roger Garage. Ayun, nakalagay ro.
Ah, Roger Garage.
May nakalagay ro sa harapan.
Ah, tingnan natin doon. Roger Garage, tapos may contact number na nakalagay doon.
Ayun, karatula ro.
Bali dito yung malapit sa tapat ng health, health station mismo ng Pasolo.
Saka tres. tres yan.
Oh.
Barangay.
three S, yan, oh.
Yes, barangay.
Barangay Pasolo.
Barangay Hall.
Kung malapit kay Serap, ah, pasyalan nyo to kung meron kayong nakita doon sa aking mga binidyohan. Kunin natin doon sa may kanila yung number. Ayan ang pangalan ng kanilang ano, Kuya Rogers. Japan U K Surplus. Villa Rosario two, Pasolo. Walang number. Pasyalan niyo lang siguro. Ayan. Madali naman puntahan to. Ayan, tapat ng three S, Pasolo. Ano, naka, nakapadlock naman eh.
Oo.
Magkano itong bike mo?
Alin?
Ito.
Kaya tatlo libo.
Wala nang bawas yan?
Meron ako tatlo eh. Ano yan? Aloy.
Alloy? Ito may cabinet dito.
Maganda yan.
Ayan, may sold out. Sold out na.
Eh, isang yan.
Ayan.
Kaya anong number mo, kuya?
zero nine one seven
zero nine one seven
eight eight eight
eight eight eight
two three seven nine.
two three seven nine. Si Kuya.
Kuya Roger.
Hanapin si Kuya Roger dito. Along Pasolo, Pasolo Road to. Tapat lang mismo ng three S. Marami kayong mga mapipili rin dito kahit paano. Ito mismo yung kabuuan ng pwesto ni Kuya Roger. Hanggang doon sa kabilang side. Ayan. Marami itong mga item na to. Good bird.